Bilis! Tara! Sakay! Ikaw! Sige, tsaka! Dala nyo! Ano pera?
Bilisan nyo!
Sir, punlaan ng palay ito ah. Bakit nyo kami dinala rito?
Tsaka, parang poklibingan to, sir ah.
Sir, yung parte namin di nyo pa nabibigay ha.
<laughs> Hindi nyo nakakailanganin ng pera.
Ha?
Tapos na misyon nyo rito sa lupa. Huhusgahan na kayo sa impyerno.
Pero sir, bakit ako?
Ikaw ang magiging sentensyador.
Sir, pinakinabangan niyo na naman yung mga yan eh.
Noon yun, pero hindi ko na sila kailangan ngayon. Masyado nang maraming nalalaman ng mga animal na yan. Kaya bago tumabil ang mga dila, kailangan manahimik na sila.
Angel! Kosa! Magkasama naman tayo ah!
Siya nga naman, Angel!
Kayo talaga mga pulis! Nakinabang na kayo sa amin eh! Tapos ganito gagawin niyo sa amin?
Pero sir, ba't?
Gawin mo! Kung hindi sasama ka sa kanilang pipila.
Angel, wag! Para mo nang awa! Dali mo!
Delikado tayo. Kailan makuha natin ang ebidensya?
Hindi mo ba binayaran ng reporter na yan? Akala ko ba hawak natin ang mga diaryong yan? O baka naman binulsa mo pera? Ha?
Santos, panibagong problema na naman ito. Kayo na bahala dyan.
Dado naman, ba't mo pinayagan umalis si Daniel? Hindi natin alam ngayon kung saan siya makikita. Dapat malaman to ni Robert.
Dado! Dado! Ba't mo pinayagan lumantad sa dyaryo si Daniel?
Hanapin pa natin si Robert.
Oy, miss, huwag kang bastos ah. Kinakausap ko si Dado. Dado, sino may pakana niyan?
Ako nagsuggest na may interview si Daniel. Kaibigan ko nagsulat niyan, bakit?
Hindi mo ba alam na lalo siya mapapahamak dahil dyan?
Importanteng maibulgar ang mga ginagawa ni Don Carlo. Tutal, wala na rin naman tayo ibang magagawa eh. Hinahanap nila si Daniel. Mas mabibigyan siya ng proteksyon dahil lumabas na siya sa dyaryo.
Masyado ka na mabilib sa dyaryo eh. Paano si Lola Aning, si Dado? Paano ko sila naman pag-initan ngayon?
Si Daniel lang ang hinahanap nila.
Yan ang akala mo, paano? Wala ka na kasing inisip kundi mga issue sa trolley. Basta makagawa lang kayo ng issue sa dyaryo, di bali nang may mapahamak na ibang tao.
Malu, sandali. Hindi totoo yan.
Dado naman eh, huwag mo na ipagtanggol to syota mo, aktibistang hilaw.
Teka, teka! Ano ba talaga pinagpuputok ng butsi mo, ha, Malu? Dahil ba may kursunada ka dito kay Dado at hindi mo makuha?
Hay! Pag nakukursandahan ko, nakukuha ko kahit naiharang pa yung katawan mo dyan.
Halika na.
Diana! Dapa!
Mang Berto, dapa!
Tumakas na kayo! Una mo, bilis!
Kamote! Mauna na kayo sa pamintang babae!
Hindi pwede! Kung mamamatay ka, mamamatay din ako!
Mauna na kayo sabi!
Hindi pwedeng hindi kita sundin! Doon tayo!
Dali! Dali, dali! Dalihan mo!
Teka!
Asan ba?
Sige, baba! Dali!
Oh, hintay!
Bombo! Halika na!
Ano ba hinihintay mo? Sumunod ka na ron! Bilisan mo! Hindi ka sasantuin ng mga bala! Sumunod ka na ron!
Pasukin niyo!
Takbo na! Tol! Si Diana nasa loob!